Hello, mabuhay! Welcome to Miatan. Mabuhay! Meow!
Hello, mabuhay! Mutabok na ta sa hanging bridge sa Miatan, guys. Na nato mga friend. Yes. Mutabok na na sila tanan.
Hello, mabuhay! Welcome to Miatan. Mabuhay! Meow!
Oh, mao to siya. Napila na taong kog sulaway sing kuyams kay plok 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 kuya. Laban pa rin.
Ayan.
Guys, unsay feeling ana manginabuhi ta guys? Magtabok-tabok ta guys. Guys.
Hala, si Dodo.
Guys. Guys.
Si Dodo.
Guys. Guys. Shaky na kayo ang hanging bridge, guys.
Hala, nahadlok si si Dodo.
Oh, guys. Sus ko, guys. Guys. Thank you. Congratulations.
Mabuhay!
Mabuhay. Marlene, kita rata sa Dikayo, ma'am. Ma'am, sa Dikayo rata kita, mami.
Yeah.
Mauna mag... Naa silang Marlene dito, mga friends. Oh, makita rami sa Dikayo. Kay nitabok sila. Bamit ang... Huy, ayaw mo pag-uyog. Diyos ko, taba ang tarudong. Mm, ah.
Hadlok si si Dodo.
Mahadlok.
Si di ay.
Ha, sa dudot?
Si Dodot nahadlok si di ay. Si Dodot nahadlok si di ay.
Mahadlok pa siya?
Tinuod.
Siyang naungong?
Oh. Ang naong lang meow.
<laughs> Ang Ginoo ko. Guys, dili lang yung manginabuhi, guys. Guys, kaihion kay akong kakoy, guys. Muna gidangat na to, guys. Panginabuhi pa, guys.
Barag-barag tarudong ko duli.
<laughs>
Tarudong barag-barag tarudong oy. Natara jud siya, na Queen Tara jud siya, Queen Tarudong.
Ah. <laughs>
Talan.
Mutabang pa biya siya gipos daw.
Ay, yung motor. Mabuhay!